May kilala ka bang panay bili ng parts ng motor, ng sasakyan, parts ng computer, o kaya naman mga skin sa kinahihiligang laro pero walang matinong brief? Ito na yung sign para i-share sa kanila itong video.
Kahanap
Hanap kasi ako ng magandang quality brief na yung anim na piraso ay one hundred sixty-eight lang.
at kapag
Kapag naman twelve pieces, three hundred twenty-nine. Pwede nyo nga rin pala itong gawing pangregalo.
pwede
Pwede sa tatay mo o kaya naman sa kapatid mo. Maganda yung quality nito at yung telang ginamit malambot. Pulido din yung pagkakatahi at stretchable. Kapag order nga pala kayo, assorted color yung ibibigay.
at
At ito yung mga natapat na kulay nung binili ko. May iba't ibang shade ng gray, blue, at black. May ibang mga kulay pa na pwedeng matapat kapag na-deliver sa inyo. Pwedeng may red, green, o kaya naman brown. Makapal nga pala yung garter na ginamit dito sa may bewang kaya hindi to masakit kapag matagal yung sinuot. Sa mga gusto nga palang bumili nito, ilalagay ko na lang sa comment section o kaya naman sa description kung saan pwedeng mabili. At yung mga available na size ay simula small hanggang double X L. Yung kapal naman ng tela, sakto lang. Hindi ito makapal na mainit sa katawan at hindi rin naman sobrang nipis. one hundred sixty-eight kung bibili kayo ng anim. Bale, pumapatak na twenty-eight pesos lang isa nito. Hindi na masama yung ganitong quality para sa halagang twenty-eight pesos. Kaya ano pa hinihintay nyo? I-add to cart mo na rin to kasi baka ma-sold out na naman to. Sige ka. Marami pa ako i-share sa inyo ng mga sulit bilhin online.
Kaya.
Kaya huwag niyong kalimutang i-follow ang aking mga social media accounts. Yun lang. Maraming salamat sa panonood. Bye!